Good morning!
Good morning!
Nag-harvest na ako gikan sa akong tanom.
Nakaharvest na ako ng ako tanom.
For today's video, magpalis na ko sa ako pinya. Tara, let's go!
Magpalis ta og pinya kay hinog na kaayo, hapit na malata sa punuan. Tamis ka ni. Kung wa makalukot sa lukot, malata gyud. Gani alis diyan, kay ang hapit na ni na overripe bu. Hapit na na. Okay.
有人，
Kubing tanawa. Tanawa sa area ba sa babaw? Liya ang kubing lagi na gamay. Nagunsa man?
Kapana kapana dali ka
Sabi usa.
Usa?
Hmm. Pag na kay tanom di na ka magpalit.
Wow, way lami. Ang wow, way lami.
Libre. Nindot gyud magtubig yan, no? Kay pag mamunga, mahinog sama ani. Makakaon kag libre. Di na ka magpalit.
O diha?
Ang kilo na nini kay tag trese. Sa una, ambot lang kay karon.
Wala ba?
Mao ni guys, ang tinanom nako. Hapit gyud siya malata kay wala man nakit-i. Kay nag
Amo siya.
<laughs> No, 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 no.
kaon ta ingon ani
<laughs>
halos kada adlaw tang kaon ani.
Hapit na mahuman pagpalis.
Ha?
Lami na kaayo ikaon.
Karon panagsa na lang ta kakaon. Gamay ra man ang tanom. Kay gamay ra man pud ang area. Way katamnan. Kay basakan man. Ang tamnanan diri nga hawag basakan.
Wala, sige ba?
Pero lami gyud ni itanom sa way kuan, dili malamawan og tubig. Kay pag magtanom ani malamawan sa tubig, malata, di mabuhi, di mamunga. Ang amo sa una kay ilawom sa kawayanan. Kini siya mabuhi ra ni siya, mabunga ra ni siya, makasurvive ni siya bisag naa sa ilawom sa mga mga kuan, mga kawayan. Imo siya itanom sa ilawom ng kawayan. Ilawom ng mga kawayanan, bunga gihapon siya. Kay makasurvive gihapon ni siya bisag kuan, dili mainitan.
Ah.
Ni siya sa mga ilawom ng kahoy. Pareha ng bukid. Ani angayan nato itanom.
Eh.
Yes, human na gayud.
Ayaw pag-vlog kay kinsay ganahan ani mo kaon
Ako.
kay tagaan.
Ako.
Lami kaayo ni siya, daghay vitamins ani nga makuha. Sa English, unsa English ani?
Buogot. Tayaot.
Aray. Pineapple.
Pineapple.
Ay, sa English ani? Unsa English ani?
Ano yung?
<laughs> Unsa English ani? Ang makatagaan akong tagaan.
Human na og palis, everyone. Wow.
Wow.
Mangaon na ta og pinya. Yummy!
Hmm, lami.
Mmm. Yummy!
Tayaot. Dada.